Yun na nga po, kaya po ako, siyempre ayoko din ng ganun, no? Ayan. Kasi wala pa nga pong love team yan si Joy, binabash nyo na. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na dahil sa love team kaya may mga bashing. Tingnan mo si Joy, wala pang love team, no? Binabash na po. Diba? Kasi ang basher, andyan na po yan, hindi natin maiiwasan yan. Hindi na po natin maiwasan yan. <laughs> Ang bihira naman. Ay, nako. Yes, tama po kayo. Sige po, ituloy na ninyo ang Danjoy. Ay, hindi po, this is not the right. Gab, sabi ko sa kanya, kanina, di po ito yung tamang oras para dyan. Ano? Kung may mga, kahit may supporters pa po yan, hindi po natin pwedeng basta-basta na lang isabak yan. Kasi, yun nga, syempre, bigyan natin ng time si Dan, di ba? Danjoy million views din yan. <laughs> Dan Joy magpapataob sa million views ng Jom. Ay, grabe. Alam, masaya tayo kung magkaroon pa ng another Jomcar at EDC na talagang ano no, inaabangan. Masaya tayo dyan kasi mas maraming matutulungan at hindi na tayo mamroblema sa mga pangangailangan nitong mga estudyanteng ito. Kasi mga nursing po yan, hindi po biro ang gastos dyan sa course nila na nursing, no? Tahimik ka lang, Joy. Dami nakapila, naghintay sa <laughs> special someone. Ayan. Joy is not perfect. Who is perfect anyway? So please leave Joy. Yes, tama po kayo. Uy, grabe. Mababa na rin kwentuhan natin. So, papaalam na rin ako mga kalingap, ano. Bukas, puntahan ko si Ingkit, no? Ingkit, saka si yung ano ni si Julian. Basta, yung mga <laughs> kung sino yung mapunta natin na di pa natin na babalikan. Punta po natin bukas. Ayan. So, thank you mga kalingap. God bless po. So, love, love lang po tayo. Ano. Bye-bye, bye-bye. God bless po. Bye-bye. Jesus loves you.